Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga na po si Kawhi Leonard sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tinapos na nga na po ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga trade. Ayon nga po mga katrops sa ibinulgar na balita ng sikat na NBA insider si Shams Charania ng The Athletic, pumirma na nga na po ng bagong contract extension ng superstar ng Clippers na si Kawhi Leonard ng mahigit sa 3-year, $152 million contract. At dahil nga po dyan ay sigurado na rin naman nga po ang future nito sa kanilang kupunan. Well, hindi nga po katulad ng mga nagdaang taon, ay medyo maganda na nga po ang kalagayan ng pangangatawan ni Kawhi Leonard kaya mas nakakatulong na nga po siya ng malaki sa Clippers sa pag-average niya ng 23.2 points, 6.1 rebounds at 3.4 assists per game sa kanyang 51.6% shooting. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay sobrang nahihirapan rin naman nga po silang talunin ng kanilang mga nakakalaban kapag naglalaro ito sa kanilang lineup. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit binigyan ulit siya ng Clippers ngayong season ng mas malaki at mahabang kontrata. Bukod rin nga po mga katrops kay Kawhi Leonard, ay inaasahan na rin naman nga daw po na pipirma na rin ng bagong contract extension ang kanilang isa pang superstar na si Paul George sa mga susunod na araw. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga daw po ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga trade. Bagamat man nga po mga katrops, nakakabawi ang Los Angeles Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season sa pagkakapanalo nila laban sa mga teams ng Los Angeles Clippers at Toronto Raptors, ay hindi pa rin naman nga po sila ngayon tinatantanan ng mga trade rumors. At bagamat man nga po meron pa rin tsansa na gumawa ang Lakers ng trade ngayong season, ay sinigurado na rin naman nga po ng mismong front office ng Lakers na hindi na nga po dito makakasama pa ang kanilang batang player na si Austin Reaves. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Tinanggal na nga po nila ito sa trade market at magiging untouchable na nga po siya ngayong season. Meaning kahit anuman nga pong gawing offer sa kanila ng ibang team para makuha si Austin Reaves, ay hindi na rin naman nga po nila ito ibibigay, gayong naniniwala nga po ang Lakers na kailangan nila ang napakalaking naiaambag nito sa pagpapatuloy ng kanilang kampanya ngayong taon. Kaya mukhang kailangan na rin naman nga pong tumigil ang ibang mga kupunan sa pagkuha nila kay Austin Reaves.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.